Sa ating meditation, buksan natin ito sa Matthew chapter 6, verse 6. At ating basahin simula sa verse 5. At ganito ang sabi. At kapag kayo ay nananalangin, huwag kayong maging tulad sa mga mapagkunwari, sapagkat ibig nilang tumayo at manalangin sa mga sinagoga at sa mga panulukan ng mga lansangan upang makita sila ng mga tao. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at pagkasara mo ng iyong pinto ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama ang na nakakakita ng mga lihim ay gagantimpalaan ka. Ito ang salita ng Panginoon, tayo'y manalangin. Panginoon, muli nagpapasalamat kami sa kalayaan po ng iyong salita na ami pong masusuri, mapapakinggan, sampalatayanan, tanggapin at ipamuhay sa ami pong pulong panalangin. Nawa, masamba ka namin sa daan po ng panalangin ngayong gabi. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Now, alam natin na itong tinuro ng Panginoon kung paano tayo manalangin, ito'y nasa konteksto ng kanyang Sermon of the Mount. At ito po ay sinimulan sa Beatitude. Nagsimula ang Panginoon sa mga ugali ng mga mananampalataya. Ano ba maging ugali ng mananampalataya? At mababasa natin, napag-aral natin ito sa mga maraming pagkakataon mula sa verse 3 hanggang 9 na mapapalad ang mga tao na ganito ang kanilang mga ugali. At yung po ay binigay niya una upang ihanda tayo sa pagharap sa mga pag-uusig. At sa pag-uusig, mapalad pa rin tayo kung naipamuhay natin ang pangungugali na itinuro ng Panginoon. At paano tayo mamuhay sa mga pag-uusig na ito. Ang sabi po natin, ang sabi po ng Banal na Kasulatan sa chapter 5, ay mahalin natin ang kautusan, higitan natin ang katwiran ng mga Pariseo, ng mga relihiyoso, sa pamamagitan ng pagtupad natin sa kautusan, hindi batay sa lumang kautusan, kundi sa kautusan ng ating Panginoon. At pagkatapos, ay chapter 6, itinuro ng Panginoon kung paano tayo mamuhay sa kabanalan.
Kabanalan tinutukoy dyan yung ating pagtulong sa ating kapwa na huwag natin dapat itong ipakita sa mga maraming tao, kaya ito'y lihim natin gawin, sapagkat ang sabi nga sa Hebrews 12:14, tayo'y dapat makipagkaisa o makipagkasundo sa lahat ng tao at ng kabanalan, sapagkat kung walang kabanalan ay wala pong makakita sa paningin ng Diyos. Kaya nga ito po isa sa mga kabanalan, yung ating pagtulong, pagkaloob, pagbigay o paglimos natin sa ibang mga tao. At saka ipinasok niya ngayon ang panalangin. Ito ngayon verse 5 and 6. So napakahalaga ng panalangin sa ating pangungugali. Napakahalagang panalangin para sa ating pagharap sa mga pag-uusig o sa mga trials and persecutions, at napakahalaga din sa pamumuhay kabanalan natin. Kailangan nating mamuhay hiwalay sa gawa o ugali ng mga Pariseo mapagkunwari na kapag sila'y tumutulong sa kapwa, binabandera ito at mayroong mga trompeta silang ginagawa. So ngayon, sa ating pong pag-aaral, anong ipinapakita dito ng Panginoon sa mga Kristiyano pagdating sa panalangin? Mayroon itong lima, no? Limang observation o limang pahiwatig dito sa verse 6. Una, sa verse 6, kung ating babasahin ganito, ngunit kapag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at pagkasara mo ng iyong pinto ay manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim. Na unang pahiwatig dyan, ang Kristiyano ay inaasahang nananalangin. Ang Kristiyano ay inaasahan ng nananalangin. Maging natural na natin ang bahagi o bahagi ng buhay natin ang manalangin. Ngunit, ang sabi nga po sa simula, ngunit kapag ikaw. Sa English, when. Ibig sabihin, ginagawa mo talaga. Hindi kung, if. Kasi kung, ibig sabihin, nasa iyo yun. Kung mananalangin ka o hindi. Ngunit inaasahan dito ng Panginoon na ang Kristiyano ay nananalangin talaga. Bahagi na ng kanyang buhay ang manalangin. So, ang sabi sa ating teksto, normal sa Kristiyano ang manalangin. Tulad ng paghinga natin. Maraming tao gustong pigilan ang paghinga. Nagbibigti, nagsasakal. O di kaya pinipigil ang hininga. Iyan ay pagpapahirap ng ating sarili. At marami ring Kristiyano na pinahirapan ang kanilang kaluluwa dahil hindi sila humihinga.
Para sa kanila, malaking obligasyon ang manalangin o huminga sa panalangin o sa ating kaluluwa. Dapat normal sa atin na huminga o manalangin para sa ating kaluluwa. At ang panalangin ay dapat ito ay nabibigyan ng halaga. Subok na natin ng Diyos sa ating panalangin. Mga bagay na masabi natin talaga namang kahanga-hanga dahil sa kabila ng pag na-unfold na yung pangyayari natin, nabuksan yung ating nagdaan, masabi natin, salamat sa Diyos, tinugon yung aking panalangin. Din ikalawa, dito pinapakita o pahiwatig na ang Kristiyano ay inaasahang may lugar ng panalangin. Pag sinabi pong lugar, naglalaan siya ng panahon, naglalaan siya ng oras, naglalaan siya ng puwang sa kabila ng kabisihan ng kanyang buhay, naglalaan talaga siya ng kwarto para sa panalangin. Yan ang Kristiyano. Yan ang tunay na Kristiyano. Ang sabi sa ating teksto, ngunit kapag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid. Now dito po, literal na sinasabing pumasok sa silid, pero nangangahulugan magkaroon ka ng panahon. Magkaroon ka ng puwang sa iyong buhay bilang isang Kristiyano na huminga upang ang ating kaluluwa ay mabuhay. So magkaroon tayo ng tamang lugar ng panalangin. Ang sabi rito, pumasok ka sa iyong silid. Ibig sabihin, magbigay ka ng panahon sa panalangin. Hindi lang sa umaga na nanalangin tayo, kundi habang may ginagawa tayo at nakikita natin tayo ay nalalagay sa delikado o nahirapan tayo, then pray. Magkaroon ng lugar o panahon. Naghanap tayo ng tamang lugar. Kaya nga, ang Kristiyano ay inasahang nananalangin, ang Kristiyano ay inasahang may lugar ng panalangin. At ikatlo, ang Kristiyano ay inasahang may personal na panalangin. Bakit ka papasok sa isang kwarto? Bakit ka maglalaan ng panahon o puwang sa iyong panalangin? Sapagkat seryoso ka na ikaw ay mayroong personal na hangaring makipagtagpo sa ating Panginoon. Hangarin po yan. So sa kanyang pananalangin, buong taimtim niyang Nilalahad ang kanyang kailangan sa Diyos. Ginagawa niya ito, mga kapatid. Sadya ang ginagawa na manalangin muna. Alam nyo, nakakahanga-hanga ito mga Muslim, ano? Dahil sa ang Muslim, buhay talaga nila mula morning hanggang gabi. Bawat oras yan talagang nagbibigay ng panahon niya para maglatag ng maliit na komo o tela, masaan man siya, sa gitna ng tubig o sa disyerto, talagang luluhod yan sa kanilang ala. Masipag sila dyan, pero ang Kristiyano medyo sinasakal yung kaluluwa dahil hindi humihinga para sa panalangin. Kinabibigatan ang huminga o manalangin para sa Diyos. So, makikita natin na ang Kristiyano ay inaasahang nananalangin, inaasahang may lugar ng panalangin, at inaasahang may personal, may taimtim na panalangin. Napakahalaga po yung taimtim. Dahil alam natin na ang Diyos ay kumikilos. Pang-apat, ang Kristiyano ay inaasahang may pakikisama sa panalangin. Mayroong pakipag-fellowship sa panalangin. Hindi tulad sa atin, dalawang klaseng panalangin sa mga Kristiyano. Una, corporate prayer and personal prayer. Pero kapwa principles nito, pwede nating apply. No? Para nating apply. Ngayon, sa ating corporate prayer, alam natin ang ating fellowship, hindi lamang sa mga Kristiyano, kundi sa presensya ng ating Panginoon. Lalo na sa ating personal prayer life, mayroon tayong pakikisama sa Diyos. Nakikipagtagpo tayo sa Kanya. Seryoso nating inapahayag sa Kanya sapagkat kinikilala natin ang Diyos na siyang soberano, may kontrol ng lahat ng bagay. Sa Kanya magmumula lahat ng ating pangangailangan. Kaya ang sabi sa ating teksto, ngunit kapag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at pagkasara mo ng iyong pinto ay manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim. Dapat mayroon tayong fellowship sa ating Panginoon. Kausap natin. Sa prayer meeting, minsan mga kalalakihan nananalangin para iparinig sa mga kapatid na mahusay sa manalangin. Kaya kadalasan, ang panalangin niya ay yung kabisado niya ng panalangin. Hindi niya nakakausap ang Panginoon personally sa panalangin. Kung paano kausapin ng Diyos. Hindi alam. Napapansin ko yun sa men's prayer. Basta pag-pray, Panginoon, kung ano sinasabi na hindi taos sa puso, nakipag-fellowship sa ating Panginoon. Kailangan talaga dibdiban kung tayo po ay manalangin sapagkat kasama natin ang Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon. Then lastly, mga kapatid, ang Kristiyano ay inasahang may pangakong darating sa panalangin.
Sa ating pong teksto, ang sabi, ngunit kapag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at pagkasara mo ng iyong pinto ay manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim, at ang iyong Ama na nakakakita ng mga lihim ay gagantimpalaan ka. Kaya nga, huwag tayong tumulad sa mga religious people na gustong-gustong tumayo sa mga kanto ng kalye at nananalangin doon para makita ng mga tao. No. Sa atin po, sa corporate prayer, andyan tayo. Pero dapat fellowship sa Ama ang ating nasa isip. Hindi lang sa kapatiran. Taimtim tayo nakikipagkaisa sa Diyos sa ating pulong panalangin. Ang Panginoon ay gumagantimpala sa dibdiban personal, may panahon na panalangin, hindi tawag pansin sa kapaligiran, kundi personal. Dapat nakikiusap tayo sa Diyos. At ang Ama na nakakita ng mga lihim ay gagantimpalaan. Kaya nga ang sabi sa verse 80 sa ating Matthew chapter 6, huwag nga kayong tumulad sa kanila sapagkat alam na ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa kayo humingi sa Kanya. Alam na eh. So yung mga mapagkunwaring nananalangin, wala sila matatanggap kundi paghanga ng tao lamang at hindi paghanga ng ating Panginoon. So sa panalangin ng isang Kristiyanong totoo, ang kanyang panalangin tapat, ang kanyang pakikipagtagpo sa Diyos. Alam niya ang Diyos Ama bilang kanyang Ama sa kaligtasan at kinasasabikan niya ang makipagtagpo sa kanyang Ama na may ligtas sa kanya. Kaya nga, mga kapatid, nais mo bang mabuhay? Huminga ka. Nais mong mabuhay ang kaluluwa mo? Huminga ka, maging normal sa iyong paghinga. Huwag mong pigilin, huwag mong saktan ang iyong kaluluwa. Huwag mong pahirapan ang iyong sarili. Tayo manalangin. Panginoon, napakasarap po ang manalangin sapagkat kami nananalangin sa inyo at hindi sa aming sarili at hindi sa aming kapwa. Kaya ang aming pong puso't isipan ay napakalinaw na kayo ang aming kaharap at kayo ang nakikinig sa bawat dalangin na aming pong gagawin para po sa aming pong iglesia ngayong Sunday, sa aming pong pangangailangan ng inyong pong habag, tulong, kalakasan, kapangyarihan upang kayo po'y masamba at matanggap namin ang mga salita ninyo na may kababaang puso, ito man ay pagtutuwid, pagsaway, o pagpapatibay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus.
Amen.